Good day sa inyo mga riders. So for today's video ay panibagong review na naman tayo at ito nga ang pinakabago nilang enduro bikes ni Kawasaki, ang Kawasaki KLX 150. Kung mahilig ka sa mga ganitong mga motorsiklo ay tapusin mo itong video para alamin natin kung ano nga ba ang meron sa motor na ito. Pero bago ang lahat, mag-subscribe kayo dito sa aking channel at pakipollow na rin ako sa aking Facebook page at pakilike na rin ng ating video. Maraming salamat at simulan na natin.
Meron tayo ditong KLX 150. Kawasaki KLX 150 to guys. Mga mahilig ng enduro bike, ito, meron tayo si Kawasaki KLX 150. Alamin naman natin kung ano nga ba yung specs and features nitong motor na to at baka magustuhan nyo at magkano nga ba yung cash price nitong motor na ito. Ayan o, sa kanyang headlight, napakaganda. Iba yung shape ng kanyang headlight at kagandahan guys, full LED na ito. Kaya tagal yung lifespan kapag naka full LED tayo kumpara sa bulb type. So mas maliwanag na rin ito kumpara sa bulb type. Pero sa turn signal light niya, bulb type pa rin ang gamit niya. Harap likod, bulb type, pero wala problema dyan. Mas maganda to guys, itong Kawasaki na to. Napakaganda ng kanyang muka. Wide rin yung kanyang fender dito sa front. At dito naman sa kanyang suspension guys, naka-inverted suspension na siya. Kita niyo naman natin na naka-gold siya. Rim type. Ang size ng gulong niya is 75 by 21. So 48P. Napakaganda. Disc brake naman yung kanyang braking system dito sa unahan. Meron din siyang cover dyan sa kanyang front suspension guys. Napakalaki rin guys ng kanyang tipos dito. At kita niyo naman sa kanyang suspension, sobrang laki ng kanyang suspension niya. So maganda talaga to pang off-road bikes. Guys, nandito naman tayo dito sa harapan niya. Alamin naman natin yung mga pindutan niya. Side mirror tayo dito na round design. At dito sa pindutan niya sa kabila, meron tayong kill switch, meron tayong electric start. Ito minimal lang din at digital na rin yung motor na ito sa kanyang panel gauge. Pero yung kanyang susian is shutter key pa rin. Ayan. Pero pwede man naman malakyan. At napakaganda ng kanyang harap dito guys. Ang ganda. Silver. Tapos dito naman sa kabila yung pindutan niya. Meron tayo ditong high and low. Meron tayo ditong turn signal light at busina. At sa idle niya, idle adjuster. Yan. So mayroon din tayo ditong handguard para sa protection ng driver in case man sa mga enduro talaga. Meron talaga mga handguard. Tsaka napakaangas talaga niyang kanyang side mirror. Pagdating naman dito sa kanyang body design, napaka-slim type design guys. At napakaganda ng kanyang decals kung mapapansin natin. Orange na may sky blue yung kanyang decals, yung kulay niya. Napakaganda. Ito naman yung itsura ng makina niya. So at the end of the video, lalagay ko na rin yung kanyang specs ng makina nito. Ang motor na pala ito is air-cooled pa ito guys. Hindi pa ito liquid cooled. Air-cooled pa.
At naka mono shock suspension tayo dito sa likuran. Yung kanyang suspension dito sa likuran. Ayan o. Tsaka adjustable din yung kanyang suspension dito sa likuran guys. Ayan. Baba guys, meron din tayong guard. Yan, engine guard dito sa baba para sa mga bato or magtatalsik dito sa gulong mo. Meron tayong engine guard dito para protection sa makina natin. Ayan, napakaganda. At kita natin yung engine. Ayan, yung engine cover niya. Napakaganda yung kanyang engine guard dahil malilinisan mo talaga siya. Dahil hindi siya nakatago, kaya mo siyang linisan dito. Kitang-kita mo na kasi yung engine niya, yung engine sprocket. So napakaganda. At ito naman yung kanyang apakan dito sa rear. Ayan. Pagdating naman dito sa kanyang gulong guys, ang size naman ng gulong niya dito is 410 by 18. 410 by 18 siya. At kita natin na pangragid talaga yung kanyang style. At dito naman sa kanyang tail light, ayan. Bulb type pa ito. Bulb type. Same din sa kanyang turn signal light dito sa likod, bulb type. Not napakaganda kasi sharp yung kanyang edge. Ayan, napaka-sharp. Yan. So ito naman yung kanyang lagay ng plate guys. Ayan. Napakaganda. Kung mahilig kayo sa motor na ganito, no, yung pang enduro type na motor. Sa kanyang muffler guys, kita nyo naman, eh, meron siyang cover dito. At meron din siyang cover dito para sa safety ng driver or back rider. Braking system naman sa likod guys, gumagamit ito ng single caliper piston. At kita natin napakaganda ng built-in niya, sigurado talaga napakaganda. Dahil sobrang kapal. Tsaka rim type. Ayan, napakaganda. Ang kapal din ng kanyang swing arm. Kickstarter. Ayan, so napakaganda, meron tayong kickstarter in case man nalubat yung ating battery. So meron tayong second option para mapaandar yung ating motor. At ayan, Kawasaki yung brand. Carburetor engine. So hindi pa ito FI guys, carburetor engine pa itong motor na ito at air cooled. So napakaganda, napakaangas ng kanyang makina. Pagdating naman sa kanyang upuan guys, napaka-slim lang din ng kanyang upuan. Yan. Kayang-kaya yung mga Pilipino na height. At hindi lang decal graphics yung mapapansin natin napakaganda, and also yung kanyang flarings kasi sharp yung edges niya at aggressive siya tignan kung tutuusin guys. So ito yung kanyang harapan dito, napakaganda, silver. At pati yung chassis niya guys, kung papansin nyo, silver na rin yung kanyang chassis. Same din dito sa kanyang T-post.
Pagdating naman guys sa kanyang engine specification, ang motor na ito ay air-cooled, 4-stroke, single overhead cam, carburetor engine at meron itong 144cc at kaya naman umabot ang kanyang maximum power sa 11.52 horsepower at 8,000 RPM. At mayroon naman itong maximum newton meter na 11.3 Newton meter at 6,500 RPM. Tsaka naka 5-speed transmission na ito guys, at tsaka yung weight naman niya is 119 kilograms.
At para naman sa mga bagong kulay na meron tayong pagpipilian, isa pa lang ang variant na meron tayong mabibili para sa KLX nila 150 SE. Ito yung 5-speed manual transmission, kaya ito pa lang yung kulay na mabibili ninyo kumpara doon sa KLX 150 na nauna na marami ng kulay. Para naman sa cash price ito, nagkakahalaga ito ng 134,800 pesos, depende na lang sa kasa na pupuntahan ninyo. Pero yan po yung suggested retail price ng Kawasaki for this variant na KLX 150 SE.
So kung gusto niyo bumili ng motor na ito, available ito sa mga Kawasaki brand or pwede rin kayo magtanong sa Motor Trade dahil yung Motor Trade is under sila ng, meron din silang Kawasaki. Okay? So sa Motor Trade.
Anong masasabi niyo mga ka-rider sa video natin ngayon? Maaari kayo magkomento dyan sa baba at ihayag inyong komento para sa ating video at huwag kalimutang mag-subscribe. I-hit niyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video at paki-follow na rin ako sa aking Facebook page. Muli, maraming salamat sa panonood. Para sa susunod na video, abangan.